Bisan pa man layo pa ang eleksyon, pero nagpaduol na ang mga politiko sa katawhan sa dakbayan sa Cagayan de Oro City. Daghan na usab ang mga nagpaila og daghan na ang mga nagbutyag sa ilahang mga plataporma motabang sa kabos aron hawaason matod pa sa ilahang mga kalisod ug mahatagan sa insaktong panginabuhian. Ubay-ubay na usab ang mga politiko nga nangduol sa mga tao manglamano og magpahimangno nga dili kalimtan panahon sa bugnong Lugaynon. Sama na lamang sa kampo ni Misamis Oriental Governor Peter Senior Unabia sa iyahang gipag-endorso pinaagi ni PDRRMD Head Fernando Sotsot D og Board Member Buboy Sabal og si Board Member Wayne Militante og usa pa ka board member sa lalawigan sa Misamis Oriental aron nga ituboy nga mudagan pagkakagawad sa siyudad sa Cagayan de Oro og magpasilong sa kampo ni Mayor Rolando Klarex Uy, apan independente sila nga grupo.
Want to bring to the City Council or to the City of Cagayan de Oro ang mga policies about the province and then vice versa nga mga policies of the city ako sang mahibawan, no? And there are so many factors why we must engage with the city and the city must engage sa province. The third is about the transportation, no? Transportation plan between the city and the province, kinahanglang mahisgutan na siya. We'll be conducting a transportation summit comes July or June together with the city. So again, posible na yung mga legislations, mga policies that should be crafted para ma-harmonize, no, ang atong mga traffics and ma-improve unsa nato ang atong mga goods, atong mga passengers, medyo maayo ang ilang paglihok.
Giklaro usab ni Misamis Oriental Governor Peter Senior Unabia nga dili siya magpapili sa pagkamayor sa siyudad sa Cagayan de Oro og magpabilin lamang kining gobernador, samtang ang uban usab nga politiko dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro dunay daghang pundo nga kwarta, pundo paniid lang. Una, tungod kay duna man kini gipangsaligan bisan matod pa og ang uban dili masaligan sa paghawid sa rinda sa pangkagamhanan. Kini si K5 Rikim Sulita, ang taong dili gwapo apan attractive kaayo alang sa kampiyon sa balita, serbisyo publiko og kaligawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM.